Ay, hello, kumusta ko? Guys, ito guys, meron tayong Spanish Pande Coco, Spanish Pande Coco at Enseymada guys. So, itong ating sharing guys ha. Oh, dito ang ating sharing guys. Hindi natin ito tinitipid ha, hindi tinitipid. Tatlong tinapay ang ating gagawin sa isang dough. Oh, ito yung mother dough guys ha, mother dough natin. Kailangan talaga yan, kailangan natin yan, oo. Ayan guys, ang aking mga procedure, sundan lang natin mabuti guys, ha? Sundan natin mabuti yan, oo. Kasi para makuha ninyo ang ating diskarte dyan, bakit tayo nakakagawa ng maraming di palaman sa iisang dough lamang? Eh, siyempre kung baker ka naman, siyempre magagawa ka talaga ng paraan para mapabilis ang inyong trabaho ng kahit naman anong palaman mo dyan. Magkaiba naman talaga ang lasa niyan dahil sa palaman, oo.
Yes!
Pero ang ating texture guys, texture natin, pareho yan sa ating Pande Coco at sa ating Spanish. Pero dito sa ating enseymada, medyo malambot ng konti. Eh, magbukod lang kayo ng konti, lagyan nyo ng tubig at paalsahin nyo lang kasing enseymada, medyo malambot. Okay? Pagkatapos naman dyan, sa ating paggawang yan, titingnan nyo ring mabuti ang ating mga ingredients na nilalagay dyan para inyo ding makukuha. Oo. Ito pala ang ating ano ha, ito'y live natin to nung isang araw nung nakaraan. Ha. Oh, shout out din pala kay Ma'am Maria Luisa ng Australia. Oh, ma'am, thank you so much. Ito na yung inyong hinihintay, ma'am, pati sa ibang naghintay nito guys ha. Ang pinaka-mother dough natin na napalaman na natin ng hindi lang tatlong klase. Oo, sa enseymada natin, although walang palaman yan, oh, ay plain lamang yan, ayan ay pangkaraniwan ng ating enseymada. Pero yung sa ating Spanish at sa ating Pande Coco guys, ibang ano na yon, ibang level na kumbaga. Kasi sa iba kasi, oh, hindi naman sa pag-ano, disclaimer ha, sa iba pag gumawa ng tinapay, gusto nila isang dough, isang masa ng dough, isang palaman. Ay wala naman din problema yun, diskarte nila yun. Pero sa akin, sa diskarte natin, lalo pa pag marami tayong gagawin. Halimbawa, gumagawa ka ng, nagmamasa ka ng sari-sari sa isang bag. Ang dami mong klaseng gagawin sa isang sako ha. Eh alangan naman na yung isang sako yun, puro lang yung Pande Coco. <laughs> O, di ba? Puro lang yun enseymada. O, ay, unless kung talagang napakaraming order mo ng enseymada or Pande Coco, oo. Ayun guys ha, o yan ang aking palaman. Ilalagay nyo yan dyan ang ating dough yan mamaya ha. Lagyan natin ng tubig yan. Tingnan nyo mabuti. Pero guys, dito sa ating style, sa ating lebadura, hindi na kailangan na maglilibadura pa tayo pag once na may spiral mixer or dough roller tayong ginagamit or ano pa mga equipments ninyo. Oo. Wala nang liba-libadura dyan. Instant yeast ang isama nyo na sa arena, direkta na yan, oo. Ayan na guys, ha, hindi ko na pakita yung pagkatapos kong magmasa kanina na nilagay, pinapahinga ko pa siya, binabalot ko ng plastic. Oh, yan ang aking karaniwang gawa. Pagkatapos nun guys, puputulin nyo na, i-divide nyo na, ayan, i-divide yung bilog-bilog para maging madagdagan pang pagpakinis natin sa ating dough. Dahil nga mano-mano yan, oo. Sa totoo lang talaga, napakahirap. Pag wala kang diskarte sa mano-mano, puro gaspang abutin ng inyong dough. Oo, puro gaspang.
Ito'y napakarupok. Marupok talaga. Isang hila mo lang yan, hindi mo magawa halos ensaymada pag hindi mo talaga paghirapang lutuin ang pagmasa dyan, oo. Ayan naman sa akin, ayan ang aking putol dyan na 30 grams lamang, plus palaman pa, para makabawi tayo at binibinta natin ng 6 pesos kasi nga ang nagpapaturo sa akin dyan yung lugar nila sa Parañaque, ayan ay ano, yan ay masasabi nating commercial talaga, oo. At sosyalin din, oo, medyo.
Yes!
Eh, dito naman sa ibang lugar, mayroon pang 3 na Pande Coco or 5 piso, pero dyan, ang bintahan daw nila doon 6 pesos. O, kaya pinabagayan na lang din natin guys, oo. Ayan na ang ating palaman ng ating Spanish, mamasahin naman natin yan, oo. Diyan sa palaman nating Spanish guys ha, karamihan yan talaga ng problema. O, alam niyo kung bakit? Kasi ang palaman nila daw sa Spanish, ang dami naglabasan. <laughs> Nandyan lahat sa tray, oo. At hindi na halos matanggal ang ensaymada nila dahil dumikit, parang arnibal na rin, parang brittles ng kanilang palaman. Ayan ang diskarte dyan. Napasobra kayo talaga sa sugar, oo. Yan ang ating diskarte dyan, guys ha. Ang ating sugar at ang ating margarine, mas lamang ang ating margarine, oo. Ngayon naman, halimbawa, yan ay 150, 150, sabihin na nating matigas, o, medyo may katigasan. Mag-add lang kayo ng margarine, oo, mag-add lang kayo dyan. Ngayon naman, pag sa tingin nyo'y malambot ang una ninyong timpla, hindi margarine ang i-add ninyo dyan. Flour ang inyong i-add para maging ma-achieve natin yung ganyan kalapot sa ating palaman, oo.
Yes!
Para pag pinapalaman natin yan, hinding-hindi talaga yan maglalabasan dyan sa ating tray, oo. O, ganyan talaga ang mga timpla, hindi pare-pareho ha. Kompleto naman yan guys sa ating ingredients ha, oo. O, yan lang ang techniques yung gagawin ha. If ever man na malambot, magdagdag kayo ng flour. Eh kung sabihin man natin nagmasa kayo matigas, o ay magdagdag kayo ng margarine. O, yun lang ang techniques niyan guys ha, oo. Basta, diyan sa 150, gawin niyo lang siyang 200 na margarine. Oo, wag na kayong lumampas kasi ganun din yun. Sobra din talagang aapaw diyan sa ating tray pag nainitan, pag sobra-sobra talaga din kayo sa margarine, oo. Ayun guys ha, pag ganyan na kaganda ang ating dough or naipanipis na natin yan at lagyan natin ng palaman, ibig sabihin yan guys, napakaganda ng inyong dough, oo. Yan ay lutong-luto na at kumbaga soft na talaga siya hawakan. O, di ba? Para na rin siyang nanggagaling sa ating mga makina, oo.
Yes!
Ayan ang mga aking pulbo dyan. Gawa lang ng pandesal yan na sabihin natin hindi naubos na pandesal or mga tasty na hindi naubos, pwede nyo kagad yang gawing breadcrumbs. Oo, para pag nilagay nyo na yan, Pag dinurog nyo na at sinala yan, magiging pino, mas maganda. Kasi pangit kasi pag alanganin ang ating pandesal, pag alanganin dyan sa toasted, mahirap din yung gawing pulbo o madali din siyang masira. Oo. Okay? O ayan guys, ganyan lang kabilis ang ating Spanish gawin. O, napakadali lang, walang kahirap-hirap yan. O ayan, igugulong lang natin dyan para naman makukuha natin kaagad ang pagpaalsa niyan.
Yes!
Ngayon naman na pag pinapaalsa natin yan, kung ang yeast natin yan, kasi ang yeast natin yan doon sa 2 kilo natin ay naglalagay tayo ng 30 grams. Oo, mabilis yun guys. Oo, mabilis yung ganun kadaming yeast. Kaya hindi naman din pwede natin pabagalin kasi nga itong tinuturuan natin uuwi pa. Oo, from Pasig to Parañaque. Ayan, luto ng ating Spanish. Oo, o, di ba? O, napakaganda niyan guys, lalo pa pag bagong luto. Take note ha, ang ating Spanish ha, hindi pwedeng lutuin ninyo yung toasted. Oo, pangit sa Spanish na toasted. Maganda yung light lang ang luto natin. Oo. O, ayan, ganyan lang ang luto. Basta tingin nyo may swelo ng konti sa ilalim, pwede na yan. Oo, pwede na yan guys. Nasa 15 to 17 minutes lang, pwede na yung lutong ganyan. Ngayon naman, dadako naman tayo sa ating Pande Coco. Itong Pande Coco natin, marami na tayong upload nito ha, pero ang Pande Coco natin guys, marami ding opsyon yan. Oo.
Yes!
Ang karamihan sa Pande Coco sa iba, niluluto pa nila yan sa kawali. Oo, ginagawa nila nga bukhayo. Pero yan sa akin kasi, na-observe ko din, although no, dati nagluluto ako, pero na-observe ko dyan guys, maganda rin pala na direkta na lang natin. Eh, kunan na natin ang base yan. Kung nagbinta tayo ng kutsenta, ang nyog ba niluluto pa natin? Hindi na, binububod na natin yan mula doon sa kinayod. Oo. Hindi naman kailangan kasi wala namang problema yan. Pero pag naluto na doon sa ating tinapay, sa loob ng ating tinapay, ang ating palaman ng Pande Coco, lalo pa dyan sa timpla nating guys, talagang maganda. Kasi talagang kombinasyon yan sa sugar, flour, at saka sa ating milk boy. Oo.
Yummy!
Ayan. Ayan ang aking putol guys ha. Oo. Yan naman pagkaputol niyan sa inyo, bago nyo lagyan ng palaman, pakilusin nyo muna ang inyong dough. Huwag kaagad dire-diretso.
Yes!
Oo. O, pakilusin nyo muna kahit mga 5 minutes lang naman. Oo, mula na putol ninyo. Oo. Okay? Yan, balutin lang natin mabuti guys. Balutin lang at idiin natin yan para hindi siya mag-umbok. Oo. Hindi mag-umbok ang ating Pande Coco. Ganun lang kadali yan guys. Yan ha. Yan na, iisang dough natin. Marami tayong magagawang lagyan ng palaman. Oo. Bahala kayo, magawa kayo ng adobo, asado, o ano man yung mga palaman ninyo na gusto nyo ipalaman yan sa ating dough.
Wow!
Pwedeng pwede yan. O. Ayan guys, binubutas ko yung ibabaw, tinutusok ko yan bago ko nilalagyan ng banya ng gatas din.
Yes!
Kung may ibap kayo, pwede. O kung wala naman, pwede ding buong itlog dyan, inyong scramble lang yan sa baso para mahalo siya. Okay? Ayan, ating Pande Coco. Luto na, oo. Luto ng ating Pande Coco guys.
Ang ganda ng ating Pande Coco. Ayun, oh, talagang ang daming palaman. O, ngayon naman, papasok naman ang ating ensaymada ngayon guys. O, ayan. Pag ganyan ang ensaymada natin na ang ganda niya tingnan, o na napanipis natin ang hindi nabubutas at hindi napupunit. O, lagyan nyo lang ng kunting margarine yan, oo, para magiging maganda or butter ang inyong ilalagay. Oo, mas maganda. O, di ba yan? Ngayon naman, pagkatapos niyong figurahin ng ganyan, nirorolyo nyo, paalsahin nyo muna siya kahit man lang 15 minutes bago nyo siya ipo-form ng ensaymada. Kasi pag diretsuhin nyo yan, uurong, oo, uurong, magiging maumbok yan, hindi na siya flat na ensaymada natin. Oo, ganyan lang kadali. Ngayon kung nahirapan naman kayo, kailangan lang yan, i-flat nyo lang sa plancha o sa tray natin. Tapos ikutin nyo lang. O, kung hindi kayo marunong ganyan, o yan, luwagan nyo lang ang pinakadulo para magiging maganda. O yan guys ha, maraming maraming salamat guys. Huwag kalimutang i-share, i-like ang ating mga video. Huwag niyo kalimutang i-follow ang ating Learn Baking with S&J at ang ating YouTube account, YouTube channel, Learn Baking with S&J din. O ayan na, luto na guys ha. Napakadaling luto niyan, 16 minutes lang. Oo, luto na yan. Sa 150 to 160 ang ating apoy dyan. Oo. Ayan. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng, isingan na lang natin ng pangkaraniwan din na margarine o star margarine. Mas masarap ang ating icing dyan pag star margarine. Oo. Ayan na. Ganun lang kadali guys. Ayan ay pang 6 pesos din ang ating benta niya kasi medyo malalaki yan ang ating ensaymada. Oo. Ayan naman yung putol natin yan, 35 to 40. Oo. Kasi wala naman tayong nilagay palaman dyan. Oo, ayan. O, maraming maraming salamat sa inyo guys ha. Maraming salamat sa nag-support sa ating mga videos, sa ating hopya sa kawali, hopyang tupi, o anumang hopya natin ginagawa dyan. Lahat ng video natin, ang latest nating upload no, yung ating chocolate brownies. Oo. Kung matry nyo yun guys, napakaganda din. Basta lahat nating video dyan na in-upload, marami po kayo niyang makukuhang diskarte dyan. O, ayan ang ating mga gawa pang commercial bread. Oo. Ayan, sana inyo yung makuha ang ating mother dough. Okay? Maraming salamat.